Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, kinabit na natin ang ating glass mga boss sa ating pintuan. Ito pala yung diskarte mga boss at saka pag DIY mga boss, paano gawin ang pintuan mga boss. Katulad nito nga yung glass mga boss, buong glass mga boss, ipapasok natin sa itaas padung pababa. Hindi katulad ng iba mga boss, yung individual ang glass. Medyo pangit yan tignan mga boss at saka hindi yan, parang hindi malinis tignan mga boss pag individual ang glass niya. Yung glass mga boss, hindi siya kagaya nito nga parang masikip. Ito mga boss, ito yun lang yung gawin natin mga boss. Sukatin natin mga boss kasi yung pintuan natin mga boss, meron niyang lasyo. Parang yung glass mga boss, paluhob, hindi siya matatanggal. Tapos tanggalin natin yung kanto ng glass mga boss para hindi siya parang fix na fix siya sa paglagay natin mga boss. Then pagkatapos sa paglagay natin mga boss, meron siyang stopper sa bandang itaas mga boss. Ipainal na natin, yung lagyan natin ng pako mga boss. Yung pakong ginagamit pala nito mga boss, yung pinakamaliit nga pako, yung soilas, para hindi halata mga boss, hindi halata tignan. Ito mga boss, ikakabit muna natin para hindi na tayo mahirapan mga boss. Tapos dito naman sa ibang pintuan mga boss. Ito lang po yung diskarte mga boss at sa pag DIY natin sa mga pintuan mga boss, paano natin binubuo. Kung gusto nyo makita mga boss paano natin binubuo, balikan nyo yung mga video natin mga boss, by episode man ito mga boss. Siguro mga boss part 29 na ito. Kung gusto nyo malaman mga boss paano natin ginawa yung ating pintuan sa pag ginawa natin, paano natin na DIY yung paglagay natin ng glass. Katulad dito mga boss, buong glass nga ilalagay. Ito mga boss, idaanan natin sa itaas, pababa. Yan lang mga boss, para walang kahirap-hirap mga boss. Tapos lagyan natin ng stopper sa bandang itaas. Hindi naman yan mahalata mga boss kasi yung stopper mga boss, kasama yan sa pag varnish natin.
Kailangan lagyan natin ng stopper sa itaas mga boss kasi hindi naman yan malaglag, pero parang kung walang stopper mga boss, sa bandang itaas mga boss, parang meron siyang distansya, may gaywang siya. Para pangit naman mga boss, diyan yung papasok yung mga insekto sa itaas kung walang stopper. Din ito mga boss, tulad ng nakita nyo mga boss, kailangan natin tanggalin yung kanto mga boss para fix na fix siya sa paglagay natin. Ito mga boss, ito yung maganda mga boss kaysa individual yung glass mga boss. Pag individual yung glass na nilagay mga boss, pero ang glass niya mga boss, pangit pangit mga boss, at saka madumi tignan kasi yung glass niya mga boss, parang stopper mo, individual mong stopper, tanggalin yan, lagyan ng screw. Pangit naman tignan mga boss, makikita yung screw sa bandang likuran. Pero itong ginagawa natin mga boss, wala ka makikitang screw. At saka masikip yung glass mga boss, walang allowance. Hindi katulad ng individual, parang ang glass niya, parang ang lugak. Lugak lang yan mga boss, basta individual nga one glass. Basta ka sa sinasabi ko mga boss, kung paano kayo gumawa nga ito, hindi pa kayo nakaranas ng paggawa nito, tignan nyo lang sa video ko sa by episode, makikita nyo paano natin ginawa. Ito mga boss, medyo mahirap itong French window mga boss. Kung sa Bisaya mga boss, kuti. Kasi ang dami niyang parts mga boss. Din sa paggawa natin mga boss, step by step, hindi madiretso. Kailangan ng step by step para makagawa ka ng katulad nito mga boss. Itong French window mga boss. Ito mga boss, meron siyang stopper sa taas at saka merong pako. Tinatanggal natin mga boss. Tanggalin din natin yung kanto ng glass mga boss para fix na fix siya mga boss. Kasi yung pagpakat natin ng glass mga boss, sinukatan natin mga boss, fix na fix. Merong allowance. Siguro ang allowance natin mga boss, mga 1/8. Both side mga boss, sa taas at sa gilid 1/8. Kumbaga mga boss, sa gilid-gilid niya, dalawang gilid, tag 1/16 ang gap.
Ito mga boss, abangan sa pagkabit nito mga boss. Paano natin ikakabit at saka paano natin dumiskartehan sa pagkakabit mga boss. Kung ito mga boss, kailangan ng madaming karamay mga boss. Merong tayong mga apat nga karamay sa pagkakabit kasi mabigat ito mga boss. Maraming salamat sa pagpanonood natin mga boss sa daily works natin sa ating mga videos. Sa walang sawang sumusuporta sa mga followers ko dyan, sa mga naaabot ng 4K. Maraming salamat sa inyo mga boss. Sa ating hanging cabinet sa paggawa natin, nakaabot tayo ng 5K. Maraming salamat mga boss. Abangan sa pagkabit ito mga boss. Follow, like, and share lang mga boss sa susunod natin project mga boss. Maraming salamat.